Nono. Nono, I'm really sorry. I'm sorry iniwan kita kay Aling Yolanda. Sana mapatawad mo si ate. I promise, hindi na mauulit yun. Hindi-hindi na kita ipagkakatiwala sa mga taong hindi natin kilala. I'm really sorry. Yes?
Ayaw na balik sa dog house.
Anong ibig mo sabihin?
Ayoko balik sa house ng dog. Pero wala tayo house.
Di bale nang mawalan tayo ng lahat. Pero nandito ka lang sa tabi ni ate, ha? Ikaw lang yung meron ako. You're my home, you're my happiness, and you're my hope.
Ina.
Uy! Hi, Archie.
No. Inna, sabi pala sa akin ni Cecil na naghahanap daw kayo ng malilipatan. Eh, sakto, may nahanap na akong malilipatan nyo. Mura na, sakto pa sa budget nyo.
Ako, salamat, Archie. Maraming salamat. Nono, narinig mo yan. May lilipatan na tayo. May house na tayo. <laughs>
Pag wala ka, kami na bahala dito. Alam mo na yun, you know the drill, girl.
Eh, yun na nga sana yung papakiusap ko sa inyo, Archie. May trabaho na kasi ako. Inoferan ako ni Francis. Tapos yung natitira ko sa savings, pwede ko na rin pang down sa bahay. May kikitain naman na ako eh.
Ay, naman pala yan, sakto! Amen! Eh, buti nga nagkabati na kayo ng Francis na yun. Buti yung tao na yun, may malasakit yun eh, no? Yung isa, eh, sino nga yun? Si... Oh, Yuan ba yun? Na hindi nga kayo kinamusta nun, min eh. Di ba? Tapos, sabi pa ni Cecil sa akin na pinagtatanggol mo daw siya kaysa kesyo iba siya kay Joanna, na kesyo mabait daw siyang tao. Ano yun?
<laughs> Talaga si... Ay, nako, Cecil. Panay ang chika pa rin sa'yo, no?
Eh, ano naman kasi, napag-usapan lang naman.
<laughs> Eh, yun talaga din ang akala ko eh. Na mabait si Yuan. Hindi pala. At one point, akala ko naman talaga pwede kami maging kaibigan. Eh, hindi pala. Never pala siya magkaka-concern sa akin.
Di talaga. Kita kay Brad, oh. Kitang-kita.
Huwag na lang natin isipin yun. Sa importante, okay, si Nono. Gising na siya. Ano? Hmm? Namiss ka ni ate.
Pare, what's up with you? Bakit hindi mo sinabi kay Inna?
I mean, what's the point? She doesn't need to know. Kaya nga ikaw yung friend ko, di ba?
So ano, ganun na lang yun. Hahayaan mo na lang na si Francis yung mag-take ng credit.
Bahala na siya. I mean, doon naman siya magaling, di ba? Sa pagbida. And you know, baka nakatulong naman si Francis sa hospital bill. But what's important is that Nono's okay.
O siya, bahala ka. Pero, what about Inna? Ano lang status niya sa puso mo?
Puso ka dyan. I'm so done with her. You know, starting now, wala na talagang pakialam kay Inna. Bahala na siya.
Sabi mo yun eh. Oh, cheers!